Ayan, may dumaan na truck na malaki. Ayan, mga sunog mga idol. Yung nasunog na Wilcon. Ayan, dyan yung nasunog na Wilcon mga idol. Nakikita nyo naman. Ito yung nasunog na, grabe ano. Yan yung nasunog na Wilcon sa Baliuag mga idol. Ayan. As you can see mga idol, may truck na. So what's up, what's up mga idol? Ayan. Ito yung update mga idol, hindi pa nila naayos. Ito yung nasunog na Wilcon. As you can see mga idol, yung Wilcon sa Baliuag mga idol. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Sa WhatsApp. Oh, wow.